Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay pag-uusapan natin guys itong iba't ibang kondisyon ng 5 piso or 5 piso na Marcos. So may tatlong klase akong kondisyon dito at aalamin natin yung kanilang value. So marahil may mga iba sa inyo na may mga ganitong coins. So gusto nilang malaman kung magkano nga ba yung halaga. So kung alin ang mura at alin yung mahal. So unahin natin guys dito sa mga coin na ito which is circulated. Ayan. So makikita nyo naman yung condition ng mga coin na ito. Ayan. Ito yung mga year guys, no? Itong mga 5 piso pala is from 1975 up to 1982. So meron akong 1982 dito. Tapos, ayan, 1975. Tsaka 1975. So, mga circulated condition ito guys. At ito yung pinakamura na mga 5 piso na ABL. Yung ganitong kondisyon. At sa presyo nito, nagkakatalo rin guys sa year, no, ng coin. Kasi ang pinaka-common year dito sa 5 piso sa pagkakaalam ko is 1975. Ayan, ganyan yung kanyang itsura. 1975. At ang isa sa ano no guys, no, parang yung mataas na konti na presyo is 1982. Ayan, sa pagkakaalam ko guys, 1982. Ngayon, ang presyo ng 1975 sa ganitong kondisyon is around 50 pesos. I think pinakamababa is sa mga nagbabulk na sell is 30 pesos each. Pero yung iba, 50 pesos each up to 70 pesos. So kung medyo gumanda-ganda pa na kaunti, no, yung coin na ito na 1975, pwedeng umabot ng mga 100 pesos, no. Pero gaya nga ng sabi ko, ang isa sa mga mataas na year ng 5 piso is itong 1982. So probably pwede siyang tumaas ng mga 120 pesos or 150. Depende sa kanyang condition, no? Kung medyo gumanda-ganda pa ng konti, pwedeng tumaas ng 100 pesos. So yun yung pinakamababa guys, no? Yung mga ganitong condition na 5 piso.
So, kung i-summarize natin guys, kasama yung mga year, ang kanyang magiging price range is around 30 to 150, no? Para dun sa ibang year. Ngayon, ang susunod naman is yung mga BU or Brilliant Uncirculated. So, ito yung mga yon guys. So, mapapansin nyo naman yung difference sa condition niya. Ayan. Ayan, no. So, BU ito, Brilliant Uncirculated. So, sa condition pa lang guys, malalaman nyo na mas mahal ito compare dito sa coin na nasa itaas, no? So, ang presyo naman nito guys, bukod sa depende sa year, no? Gaya ng sabi ko, mas mahal yung ibang year. Kasama na rin yata guys yung 1981. Tsaka yun nga, 1982. So, ang price range nito guys, minsan umaabot ng around na 500, no? May minsan merong 600. Depende. May mga auction na yung ibang year ay umaabot ng 900 o kaya 1,000, no? Sa BU pa lang yan guys, no? BU. But yung iba, ang range niya is around 500 to 1,000. Depende na rin guys sa ano, sa nagpapa-auction, mga nagbibid. Kung direct posting naman guys, yan, depende sa nagbebenta. Tsaka syempre depende sa gustong bumili. Pero syempre mas mataas nga ito compare dito. So ang presyo nito is around 500 to 1,000. At kung meron mga iba na kunwari nakuha nila ng mas mababa, pwede nilang ibenta ng mas less sa 500 pesos yung ganitong mga BU condition, no? Ayan. So, yung iba naman, nung mga around 2019 pa yata yon guys. Kasi itong mga BU na to, mostly, binibenta nila ng set, no? Kaya napakamura pa ng presyo ng mga BU noon. Siguro, ang common na year na 1975 na set from 1 cent up to 5 piso. Ayan, siguro may iba na around 350 lang, no? So, mas mura. Pero ngayon, sa mga auction na nakikita ko, it's around 500 to 1,000, no, sa BU. Pero yun nga, depende pa rin sa ano yan guys, no, sa demand. Siguro dati, medyo kakaunti lang yung seller. Tapos, yan, may mga konti lang na lumalabas na mga ganito, kaya medyo mataas yung price. Pero mas maganda guys, sumali kayo sa mga coin groups, then try to observe yung mga prices, no, ng mga ganitong coins. Pwedeng mag ano yan guys, no, anytime magbago yung mga price niyan. Gaya ng mga ibang coins kasi, pabago-bago yung price. Depende kasi sa ano, sa supply tsaka demand. Minsan, halimbawa, may mga Maraming stock nito na naglabas biglaan. Biglang bagsak talaga yung presyo guys, no. So yun lang, for your information lang guys, and sineshare ko lang yung alam kong price range nito. Pero hindi ako bumibili nito guys kasi marami na ako ng mga ganitong mga coins. So yan, yung mga nakatambak na lang doon. So yun guys, tapos na tayo sa dalawang klase ng condition, which is itong circulated. Ayan. Tapos dito sa brilliant uncirculated condition. Ayan. Tapos meron ako dito which is proof, no? Proof coin na 5 piso. Actually itong coin ito guys is galing sa set, no? Kung napanood yung mga ibang videos ko, may mga proof set kasi ng mga ABL series, yung naka-box na ano guys, no? Na set, meron mga silver coins yun, no? From 1975 to 1982. So ito galing to doon. Nabili ko to guys, ano, set din sila ng proof. Pero yung 1 cent na lang up to ito 5 piso, wala na yung mga silver coin niya, no, na I think 25 pesos tsaka 50 pesos. So ito na lang yung ano nabili ko noon, yung 1 cent to 5 pesos. So proof ito guys, kung mapapansin yung ano niya, yung finish niya dito sa BU. Ito meron tong mirror like finish. So marumi lang yung ano niya guys, no, yung kanyang parang plastic na cover. Pero mapapansin nyo, mirror like finish yan guys, no. Ito, iba yung finish ng BU. Tapos ito nga proof. Ayan yung kanyang itsura. So itong proof naman na ito guys, sa mga auction natin, maabot ito ng mga 1K, no? Itong coin na ito. Pero depende yan guys, no, sa mga nagbibid. Kasi may mga insan may mga auction din natalo ka. Minsan pumapalo lang ito ng mga 800 ganyan or 700 pesos. So proof ito guys, no. Huwag kayo magpalito dito sa tatlong kondisyon ng 5 piso. So ito yung pinakamataas na ano, mataas na kondisyon. So kung ibang year pa ito, which is yung 1981 at 1982, kung hindi ako nagkakamali is ayun nga, mas mataas pa siya sa mga common year like 1975 tsaka 1976. Ngayon, sa ano pala guys, sa 5 piso pala, nakalimutan ko. Ang pinakamahirap yatang hanapin ngayon is ano, yung 1977 na 5 piso. Kung hindi ako nagkakamali guys, kasi naalala ko noon, may mga naghahanap ng 1977 na I think umabot ng 4,000 pesos yung isa. No, 1977 na 5 piso. So, yun nga, yung 1982 at 1981, kung may price range siya na around mga 100 to 150 lang. So, yung 1977 pala guys, yung pagkakatanda ko na pumalo ng mataas na price, no? Kasi napaka hirap ano, no, hanapin or bihirang lumabas. So yun nga, yung sa mga presyo kasi ng mga coins guys, nasa ano talaga yan, supply and demand, no? And syempre, yung mga ibang factors din na lagi kong sinasabi sa inyo, which is yung mintage, condition, ayan, no? Yun yung mga nakaka-apekto sa value ng coin. So, kung mas maraming mga supply yan, ayan, at kukunti yung demand, talagang bababa yung presyo. So, yun guys, yung ano ng video natin ngayon. Sana may napulot kayong aral or idea or information regarding sa mga presyo ng ganitong 5 piso. So, hindi po ako bumibili nito. Ang pakay ko lamang ay mabigyan kayo ng information regarding sa presyo ng mga coins. Ngayon, kung may mga binebenta kayong mga coins or ano, pwede nyo namang akong i-PM at check natin yung mga value ng inyong mga coins. At pero hindi ako bumibili guys. Ang gagawin ko lang kung possible na medyo okay yung coin nyo or may high value ng yung coin nyo at gusto nyo ibenta, tutulungan ko kayo guys, no? Tutulungan ko kayo nga makabenta just in case na gusto nyo ibenta yung mga coins ninyo. Pero i-assess muna natin kung good to sell ba yung mga coins ninyo or baka common lang yan, no? So yun lang guys para sa video na ito. At kung hindi pa kayo naka-subscribe guys ay subscribe na kayo sa aking YouTube channel. So muli guys, maraming salamat sa panonood.